Tulong ni Kawamura kay Kai napansin ng NBA agent ng ating pambato. Posibleng recruit ng Wasserman si Yuki at Kai Sotto magpapakitang gilas sa mga NBA scouts sa FIBA OQT. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Hindi natin maitatanggi ang improvement na ipinapakita ng ating pambato sa kanyang mga previous performance sa liga ng mga Hapon na Japan B-League. Malayo kung titignan sa kanyang mga naging stint, especially sa US at sa NBL. Minsan na nating natalakay kung bakit mas maganda ang performance ni Kai ngayon sa B-League kung ikukumpara sa G-League, NBL at Summer League. Well, dahil nga ito sa malaking tiwala ng coaching staff ng kanyang team na nilalaruan. Malaking bagay kasi sa isang player ang may tiwala sa kanya ang kanyang coach sa laro, even though makagawa ito ng error ay hindi basta-basta pinupull out sa game upang iwas pagkababa ng kumpiyansa sa sarili ng isang player at magkaroon ng kalayaang makabawi. Ganyang tipo ng player si Kai. Kapansin-pansin ngayon sa Yokohama na even nga may mga errors itong nakumit ay hindi basta-basta inilalabas ng coach at pinapabayaang makabawi ito. Kaya ang resulta ay good performance pa rin sa dulo ng laro para dito kay Kaiju. Pero syempre hindi pwedeng hindi natin bigyan ng pansin ng isang manlalaro na talaga namang nagbi-build up sa kayang gawin ni Kai sa game. Walang iba kundi ang one of the best Japanese point guard ngayon na si Yuki Kawamura. Si Yuki lang naman ang manlalaro sa Japan na gumising sa pagiging halimaw ni Kai sa laro, especially sa pintura. Grabe ang determination ng point guard na ito na mag-feed ng maraming pasa sa ating pambato, ma-execute man ni Kai ng maayos o hindi, ay hindi sumusuko ito na magpasa kay Kai. Ganitong klase ng gwardiya ang kailangan ni Kai at iba pang mga manlalaro dahil kapag ganito ang PG ng team, sure ball na lahat ay magkakaroon ng chance makapagambag sa opensa. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Unlike sa mga guards na nakasama noon ni Kai sa Ignite at Adelaide kung saan ay hindi legit PG kundi SG. Yes, self-guard dahil sarili lang nila ang pinifeed nila ng bola. Anyway, hindi sayang ang effort na ito ni Yuki dahil maliban sa malaking benepisyo ito para sa team ay magiging malaking tulong din ito para sa kanyang career as a player. Tulad na lamang ng pagpansin ng mismong NBA agency ni Kai na Wasserman dito kay Yuki kung saan ay napopoint dito ang tulong na ibinibigay niya sa laro para sa ating pambato. Dahil dito, since agency ito na naghahanap ng mga mahusay na manlalaro na wala pang mga NBA agent ay malaki ang chance ang mabigyan ng offer itong si Kawamura na magbubukas ng pinto sa kanya upang makatanggap ng mas maraming offer sa buong mundo. Since ito naman talaga ang trabaho ng Wasserman ang maidala sa mas malalaking mga liga sa mundo ang kanilang mga atleta. At dahil sa tandem ni Kai at Yuki ay markado na ito ng Wasserman.
Samantala, mabalik tayo kay Kai. Tulad nga ng palagi kong sinasabi, still NBA hopeful pa rin si Kai till now dahil hindi pa nga nagtatapos ang NBA goal ng ating pambato. Maliban sa bata pa ito ay ngayon palang lumalabas ng hustong tunay na abilidad ng ating pambato na magbibigay muli ng interes sa mga NBA team scouts na subukan at magtiwala dito. Maraming case tulad ng kay Kai ang mga manlalaro na successful na ang career ngayon sa NBA, at maliban sa Summer League at NBA Teams Camp Invite ay another chance para sa NBA dream ni Kai ay ang paglalaro nito sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Yes, double benefits ang paglalaro ni Kaiju sa Gilas para sa FIBA OQT. Maliban kasi sa matutulungan nito ang ating bansa para sa Olympic slots, ay maipapakita pa nito ang kanyang improvement sa mga NBA scouts na tututok sa mga laro dito. Since kasing husay din ng mga teams sa World Cup ang mga kupunang lalaro dito, kung kahit 100% na hindi ito papalampasin ng mga scouts. Asahan ng mga ilang NBA team scouts sa mga laro sa OQT. At kapag naging magandang ipapakita ni Kai dito at kung suswerte ay makasilat pa tayo ng mga panalo, ay tiyak na ang imbitasyon sa ating pambato sa mga NBA teams. Sa ngayon kasi ay mas prior ng mga scouts ang mga manlalaro na kayang magpakita ng magandang performance sa mga major tournaments ng FIBA dahil mas mataas ngayon ang antas ng laro sa FIBA kesa sa NBA.